Up guys? So guys, gagawa tayo ng melon dress guys. So ayan, so napapanahon kasi napakainit ngayon guys. Talagang summer na summer na. So ayan, ready na natin ang ating melon at ang asukal at ang yelo. Kukuha pa lang tayo guys. So share ko lang sa inyo guys. Ito yung ating nabili sa Daiso guys. No, yung nabili sa Daiso ng ating strainer ng pang melon guys. Ito ang ganda, napaka-useful guys. So ayan na nga, napiga natin ng maayos yung katas ng melon. So, kukuha na tayo guys ng tubig at lalagyan natin yung ating container ng tubig tapos asukal. So, ayan na nga guys, no. Teka, kuha muna tayo ng tubig guys. Kuha tayo ng tubig na isasali natin dito. Tapos mamaya, tsaka natin siya lalagyan ng ano guys, ng laman niya. Pero lagay na rin na, lagay na natin yung asukal natin sa ating melon dress guys. Lagay na natin yung asukal. Yan. Diba? So, ganyan guys. Nakikita nyo ba? So, yan. Tapos, anin na natin yung ating melon. Kadkarin na natin yung melon. Lagay muna natin dito guys sa ating ano. Yan. Diyan, diba? Kadkar. Ay, dito na, direkta na natin dito guys. Doon sa ano natin. Wait lang. Dito sa ating container guys ng melon. So, anin na natin. Kadkarin na natin yung ating melon. So, ito yung melon guys. Kadkarin na natin. So, ayos na. Kadkarin ang kadkarin. Ang melon. Sarap nito guys. Sobrang sarap talaga. Napaka-refreshing talaga ng melon guys. Sobrang paboritong paborito ko talaga ang melon. Kahit kakakain lang natin kanina guys ng ano. Hindi ko na video guys. Kumain kasi ako ng saba con yelo. Grabe guys. Napakasarap ng saba con yelo. Yan. O, kinakadkad natin ang ating melon. Yan. Lagay na natin doon. Sarap ng melon guys. Kasi napakainit talaga ngayon guys. Sobrang init talaga sa totoo lang. No, summer na guys. Really summer. Summer na. Grabe. Summer na, hindi pa kami nag-outing ni Mahal. Pambira. Ang dami pa kasing gagawin dito. Ayan. Sarap ng melon. Ang ganda nung nabiling melon nung pinabili ko guys ha. Hindi ko alam kung saan nila binili ito. Hindi ko rin alam kung magkano ngayon ang melon guys. Mukhang mahal ang melon. Ang melon kasi guys, nanggagaling yan sa Laguna guys. No, sobrang mura ng melon sa Laguna. one hundred pesos ko guys. Anim na melon na maliliit guys. No, yung binibenta dito na one hundred sa palengke, yung mga maliliit pa dito guys. Napakamahal. Pero doon sa Laguna, ang mura ng melon.
Natandaan ko ng Holy Week noon guys, nasa Laguna kami. No, mga gantong panahon nasa Laguna na kami guys. No. Yung namatay yung father ko. Lumipat ako ng Laguna, sa Victoria, Laguna. Kung natatandaan nyo yung mga vlog ko. Diba, nakabili ako ng lupa doon sa Victoria, Laguna. Yun, dapat papatayuan ko na ng bahay yun guys. Kaya lang hindi talaga natuloy yung pagpapatayo ko ng bahay doon with some reason. Kasi ang daming Marisol at Marites guys. Yung Marites doon ay, Diyos ko, grabe. Kaya hindi na natin tinuloy ang pagpapagawa ng bahay doon. So, binenta ko na lang yung property ko doon guys. Dahil kasi kung maraming mga Marisol at Marites yung makakasama mo guys, di naman nawawala yun, di ba? Yung mga Marisol, Marites, di ba? Pero guys, ano eh, uh, hindi magiging healthy pag tumira ka doon. Imbis na marelax ka, mapapaaway ka ng bongga doon sa mga tao doon. Hindi, isang dakila. Siya lang naman yung dakilang Marites doon guys, no? Pero yung the rest, marami rin talaga ako naging kaibigan doon sa Laguna. So, lagyan na natin ng ice guys. Lagyan na natin ng ice. So, lalagay ko muna itong mga yel, mga tubig kong ano guys na ayan, nilagay natin. Sarap. Yung mga nabutas kasi, may mga nabutas akong yelo guys, no? Ayan. Ayan. So, lagay muna natin. Sarap nito guys. Napakasarap ng melon sa totoo lang. Napaka-refreshing to the highest level talaga ang melon. Sarap ng melon eh, no? So, yan, haluin na natin ang ating melon dress, guys. Haluin na natin. Sarap ng melon. Mamaya, dagdagan pa natin siya ng water, guys. Na ano lang natin ito siya doon sa yelo natin, di ba? Dagdagan natin siya ng water mamaya. Haluin lang natin siya. So, ganyan. Ang sarap. Ang dami niyang yelo. Ayan. Ayan. So, dagdagan pa natin siya ng water, syempre, guys.
Water. Ayan ang ating melon dress. Yummy. Ang sarap nito, guys. Tikman natin. Sarap. Mm, ang laki ng ice natin, guys. Ang ating mga yelo. Sana hindi siya tumapon. So, wala tayong malaking lagayan, guys. Sarap. Ang sarap ng melon. Sa ilalim yung tamis niya, guys. So, kailangan pa natin siyang haluin ng haluin. So, wala akong malaking bowl talaga. Dapat makabili tayo ng timplahan ng melon talaga. Pero ayoko naman ng masyadong matamis na matamis na melon, guys. Gusto ko lang yung talagang napakasakto lang niya. Wow. So, kunin natin yung ating inuman. Yung napakaganda nating inuman, guys. So, ito ang ating inuman. Yan, guys. Yung ating inuman. Salina na natin. Lagyan natin ng yelo yung loob. Napakasarap na melon. Napaka-refreshing talaga nito. Sarap na melon, guys. Wala, sarap. So, ito na guys, ang ating melon. Nasali na natin, guys. Nagkatapon-tapon na dito, guys. Grabe ang sarap, guys. So, tagay na. Babu.